Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Maraming salamat po sa mga nag-avail ng reading sa atin. Huwag po kayong mag-alala sa mga hindi po nare-replyan. Ginagawa po namin ang lahat para lahat kayo ay makausap, makapag-avail ng reading, makapag-book sa atin, makabili ng bracelet, uh, magpaalaga. Konting pasensya lang po mga madam ko, mga boss ko, okay? Pa-relax lang po tayo. Pero if ever hindi po kayo nare-reply, pwede nyo pong i-up or ulitin nyo po yung tanong, okay? Para po kasi natatabunan po, okay? Sa mga last month na nag-message, ilang-ilang buwan na, kung hindi pa kayo na, na nare-replyan, maaari pong natabunan na kayo. Pwede nyo po akong i-message, okay? Sinasabihan ko naman po yung mga tao ko na bantayan yung mga naunang nag-chat, okay? So, pero konting pasensya lang po sa mga tao ko, okay? Sige po. May nakita akong ano, lights. Hindi ko alam kung may design lang yung kwarto mo talaga na ano. Okay. Tahimik. Oh my God, bakit to? Ah. Bro, parang in pain ng person mo ngayon. Malungkot. Sobrang lungkot niya. At sobrang lungkot niya, actually umiiyak ito, nahihirapan, nakokonsensya. Okay? Parang ayaw niya, gusto niya muna ng space. Gusto niya munang intindihin yung sarili niya or hanapin yung sarili niya. May mga ganun na lalaki or babae. Okay? Kung lalaki ka, nanonood ka, eh babae po ito. Ito yung energy ng person mo. Okay? Kung resonate po kayo. Okay? Kakaumpisa lang natin. So, isipin nyo dapat na energy natin ang makuha or masagap natin ngayon. Okay. Napapagod. Um, ano yung low self-esteem? Ganun ba yung tawag? Yung bang, um, yung tiwala sa sarili, parang nabawasan. Okay? I'm sorry ha. Parang suicidal din yung person ninyo. Okay? Parang suicidal. May nasisense ako. Parang gusto niyang i-end. Okay? Napapagod na siya. Napapagod din. Um, meron din ako nasisense na parang gusto kanyang makita, gusto kanyang makasama. Nahihirapan siya sa long distance ninyong dalawa. Okay? Nahihirapan siya. The death, uh, okay.
Yun nga, tama ako. So, gusto niyang umuwi, gusto niyang makita ka, gusto ka niyang makasama, gusto niyang mag-usap. Pero nandun yung takot eh, nandun yung hiya, nandun yung bang may kalalabasan ba ito sa gagawin ko? Parang lagi siyang takot. Okay, lagi siyang baka ma-reject, pwede din. Uh, baka ma-reject ninyo daw siya. Okay, nahihirapan siya sa kanyang gagawin. Um, possible din na parang gusto niya nang iwan yung third party. At parang ikaw ang pinipili niya. Okay? Pinipilit siya eh. Meron kasing underspell na person. Gusto niyang umuwi sa'yo, ikaw yung pinipili niya, pero parang nakatali siya. Okay? Ito yung nakakatakot. Yung mga, yung mga nagpapaalaga ng bad. Underspell sila, bad spell. Ito yung mga bagay na, kasi ang, ang, ang inaano kasi nila is yung mga, ano bang tawag dito? Yung, um, ano bang tawag? Yung sinasamba kasi nila is evil or dem- demons. Okay? Kaya parang itong tao na ito, nadidepress na, nahihirapan mag, magdesisyon sa kanyang buhay, sa kanyang gustong gawin, parang nakakulong siya. Gusto niya magbago pero pabalik-balik siya dun sa babae. Gusto niya mga ganun, okay? Kasi meron siyang The Chariot eh. Nasa gitna kasi si Tower. So, ibig sabihin, gusto niya kumawala dyan. Sa mga nagsasama or hindi na nagsasama, nakuha na, na nandoon na sila sa third party, kung alam mo lang, hindi siya masaya. Hindi siya masaya sa sa, lala, sa, sa third party. Okay? Hindi po siya masaya. Gusto niyang bumawi pero andito eh, may nakaharang po sa inyong dalawa. May nakaharang. Independent woman ka, uh, madiskarteng tao, madaling makahanap ng paraan sa mga bagay-bagay. Okay? Nakikita ka niyang ganun. Marunong ka, magaling ka. The Hangman and the Seven of Cups and Ace of uh, Cups. Umiiyak pala ito sa'yo, no? Sa tuwing mag-cheat siya, nahuli mo ata ito sa phone, nahuli mo something, may nakatago na phone, um, or email, any kind. Uh, feeling ko may nasisense ako dito sa tao na ito. Kapag nasa trabaho sa ibang lugar, may nakatagong phone. May nakatagong something. Okay, so meron tayong meron tayo ditong parang Six of Cups, okay? May nakatago nga talaga. Um, yung iba sa inyo, nagsasama siguro kayo pero nagdududa ka na baka I mean, kasal kayo or nagsasama, may anak kayo, may mga responsibility na siya sa'yo. Maring long distance, feeling mo may tinatago yung person mo. Mapapansin nyo yan eh. Yung kung dating masigla, kausap ninyo yung person ninyo, biglang nang lamig. Biglang kumbaga ayaw kang makita. Gusto niya laging nag-aaway kayo. Parang nabubuisit siya sa'yo. Tapos hindi siya nagre-reply. Tapos ano pa yung mga signs na parang meron pa na parang madalas ang panaginip mo. Okay? Pag, kasi ang Diyos kasi, napakabait talaga ng Diyos, subhanallah. Kasi ang, kapag niloloko ka na, it's either lalaki ka nanonood ka sa akin or babae, dalawa kayo. Kapag niloloko kasi ang isang tao, nananaginip yan sila. Napapanaginipan nila yung, yung kung ano yung ginagawa ng person nila. It's either nag, may, may, basta mayroon siyang third party. Um, depende kasi yan sa panaginip eh, sa kung anong ipapakita sa inyo yung, yung panaginip ninyo. Pero yung punto po talaga doon ay meron siyang message na parang nagloloko yung person mo. It's either meron siyang dating apps, meron siyang kinikita, meron ka sex. Okay? Uh, meron mga nagtatanong sa akin, ano bang kahulugan ng ahas? Okay? Uh, to, to, to be note, uh, mga love ko or mga boss ko, hindi po lahat ng ahas ay masama. Pag nakakita po kayo ng ahas sa panaginip ninyo, depende po yan sa sitwasyon. Natakot ka ba sa ahas? Tinuklaw ka ba ng ahas? Or tahimik lang siya pero hindi ka natakot, nakita mo lang talaga siya. Okay? Kasi kung nakita mo lang siya, wala po yun. Mari pong may taong gusto makipagtalik sa'yo, gusto makipagkilala, gusto makipagkaibigan, ganon. Hindi po lahat ng ahas ay masama. So, kapag nanaginip ka, tinuklaw ka, natakot ka, kinabahan ka, so that's time na may warning po yun, mga madam ko, mga boss ko. Okay. Kagaya ng aso, kinagat ka ng aso, ibig sabihin masama po yun. Okay? Hindi ka, wala kang, wala kang ginagawa, tapos bigla kang kinagat, umiyak ka, natakot ka, dumugo. Okay? That's warning po yan, mga madam ko. Pero pag nakakita po kayo na tahimik naman po yung aso, wala pong ginagawa, kalaro mo siya, kasama mo siya, may magandang taong nagtitiwala sa'yo, tutulong sa'yo, may makilala ka, ma- marami pong, marami pong kahulugan ang ating mga pang, ay, ang ating mga uh, panaginip. Okay? Walang magme-message sa akin ng panaginip, ha. Kasi busy po talaga ako. Kung gusto nyo magpa-reading kayo and then tanungin nyo rin ako sa mga panaginip ninyo. Pwede po yun. Naiinis ako sa mga ganon, okay?
My God, hello. Kam- intindihin nyo naman yung tapos nagagalit pa pag hindi replyan, diba? Parang bakit? Wala akong responsibility sa inyo. Magpa-reading kayo kung gusto ninyo. Okay? So, andito po ako, nandito ako sa inyo para tulungan yung mga tao. Ngayon, ngayon kung gusto niyo yung tulong ko, magpa-reading muna po kayo. Kailangan po kasi dumaan sa, um, ano ba dito? Kailangan po kasi dumaan sa, uh, sa reading para isasalain ko kayo. Okay? So, the Hermit and Five of Cups and the Hierophant. Seven of Swords and Ten of Cups. Three of Swords. Okay? Aha. So, meron tayong nakikita dito na parang pagsisisi. Hindi ko sasi, hindi ko, parang ang pangit kong sabihin to ha. Pero ayoko naman, hindi kayo dapat matuwa kung maririnig ninyo. Parang kinakarma yung person ninyo. Okay? Parang, parang, alam mo yon, parang, or kakarmahin talaga ito. May paparating sa kanya. May papa, o dumating na ito, kalungkutan. Ibig sabihin, um, yung ginawa niya sa'yo, pinaiyak ka, pinahirapan. So, ibig sabihin ay parang nakakarma na itong tao na ito. Kasi kung hindi naman siya lumandi, hindi siya makakatagpo ng taong gagawin siya eh. Diba? Nag-explore siya eh. Okay? Um, tingin ko may gamit, may gamit siyang dala-dala. Or yung gamit mo nakatago pa sa kanya. Reminisce, nag-aalala, nag-ano siya, naalala niya. May pictures, may pictures kang nakatago sa kanya. Okay? Pwede rin mga sa cellphone, nakatago, yan. Facebook, ini-stalk ka niya, nakatingin siya sa'yo kung anong ginagawa mo, nakamasid itong tao na ito. Okay? Nakikita ka niya, okay ka, success ka, may, if, yung iba sa inyo may karelasyon, may bago na, so naging masaya ka. Yan. So parang siya, parang naiwan siya, no? Dahil siguro sa bad karma. Okay? Kung lalaki ka, so yung babae mo, yung person mo, yung ex mo, so possible na hindi po siya ma- maganda sa kung, hindi po maganda ang kinalabasan ng kanyang desisyon. Okay? Toxic ang kanyang tao na ito, kanyang bag, ang pinalit sa'yo, hindi maganda talaga. Okay, mga love ko? So, dito naman tayo sa, ah, wait, sa inyo pala. Tingnan muna natin.
Okay. Okay, meron po tayo dito na parang, oy, laki ng pagsisisi nito. Okay. Siguro may nanonood din dito sa akin na may third party ka. Kung wala kang third party, maring ikaw ang third party. Okay? Ah, nahihirapan itong person na ito, nakakaramdam kasi may something, may pagbabago sa'yo. Okay? May lakad ka ata, may gagawin ka, may plano ka this week. Wait lang. Sara ko yung door. Ah, may plano ka this week, ano? May nakikita ako na parang three, four, three, four, six. Okay. Gift. Mayroon ba magbe-birthday? Namimiss mo ata yung ginagawa niya sa'yo. Ah, an-, siguro binigyan mo itong gamit, regalo, pera. Sinuportahan mo itong tao na ito. Sinuportahan mo. So, sobra. Ang dami mong gasto dito sa tao na ito. Ang dami. Grabe, oh. Ang daming nakikita kong kaperahan. six four three. So, talagang na-spoiled mo. Sabihin natin, natin, natin na parang na-spoiled ito. Okay, nasanay. Nasanay. So, yung nagkalabuan na kayo, parang napansin niya na parang uh, may nawala sa kanya or something. Okay? May mga ganon. Okay. May magandang pa-blessings naman sa kanya o may paparating. Hinggil naman sa kanyang career or trabaho, I think parang okay naman. Na-depress lang siguro siya sa kasalanan niya sa'yo. Okay? May mga kasalanan ito. May pangyayaring ganon. May nakikita tayo na parang
Mommy, down.
may nakikita may nakikita ako na parang
Down. Down.
pagsisisi talaga sa nagawa niya. Okay? So, dito naman tayo dumako sa inyong reading, mga love ko. Kamusta naman yung energy ninyo?
Shh, walad! Okay, tingnan natin yung energy. Open the door. Open. Bismillah, tingnan natin. Lord, bigyan niyo po sila ng magandang reading. Pasensya na, dito yung anak ko. Kung maingay, kayo na po ang mag-adjust. Ah, uh, bigyan niyo po sila ng magandang reading, Lord. Parang awa niyo na po, naawa po kayo. Sana inyarab. Tulungan po natin sila. Bigyan po sila ng kapayapaan sa kanilang puso.
Mommy. Mommy.
Mm, nak. Yes, anak.
Meow.
Okay. I-low volume mo yan kasi si mami nagre-record. Okay? Work si mama. Okay? Uh, meron po kayong Ace of Cups, umaapaw, magandang emotions. Yan natin kung anong kasunod. Okay. Overthink na naman kayo. Um, huwag kayong magpapatalo sa pag-iisip ninyo, yung overthink ninyo, okay? May mga gusto kayo na hindi pa talaga makukuha sa ngayon. Okay? Ang sabi ng, sabi ng card sa inyo, sabi ng universe, uh, konting pasensya lang, okay? Konting pasensya, be patient sa inyo, sa sarili ninyo. Huwag niyo masyadong saktan ang mga sarili ninyo. Okay? Alam ko pong nagmamahal kayo. Why? Uh, mag-focus po kayo, sorry, mag-focus po kayo sa dapat uh, pagbigyan ng pansin. Okay, meron kang Knight of Pentacles and Queen of Swords. May nakikita tayo na isang taong nakamasid po sa inyo. Possible na ex mo yan or person mo. Possible po yan na, ano to, The Sun. Okay. Uh, may magandang balita, may tatawag ata sa'yo. May nasisense ako dito na mukhang malaki-laki ito. Ah, uh, ano to? Parang two months, four months from now, may, maka, may maganda, magandang balita. Possible din po ito na parang gugulatin ka, magugustuhan mo. Possible kukuha ka ng bahay lupa, ba, uh, bahay lupa or gamit, magiging kompleto, maayos mo na yung bahay mo, makukuha mo yung bahay mo. Uh, may pakap, may papagawa ka. Magagawa mo daw yung gusto mo, mag-i-increase yung pera, ipon, lahat. Makakaipon ka daw ng gusto mo. Okay? So, meron tayong, wow, two, four, six, eight, ten. Ang ganda ng cards ninyo, mga love ko. Expected ninyo, napakaganda po talaga. Ayoko nang anuhin o kasi napakaganda. Meron pong nanonood dito sa akin na parang swerte sa pera, pero hirap po sa love life. Shh! Uskot.
Quiet. Saan na yung ano niya? Okay? So, may, meron po ako nasisense dito na parang uh, feeling nyo, napakaswerte nyo sa career, napakaswerte nyo sa lahat ng bagay, pero pagdating po sa love, mukhang fail po kayo. Okay, may nasisense po ako dito, excess na hindi makamove on. Naka, nakastock po siya. Um, may ginagawa siyang second account, possible, para masilip ka. Possible din na parang uh, makita, possible din na may nag, ginagamit niya rin sa paglalandi. Okay? Aha. Uh-huh. Mm, may nanonood dito sa akin na may third party. Hindi mo, siguro kasal ka na, hindi mo maiwasan na, um, hindi mo maiwasan ma-in love sa iba. Okay? Um, maganda naman ito. Okay lang po yun kung sa tingin ninyo nakakatulong po sa inyong tao na yan. Pero kung kayo po yung parang gumagasto, parang off po yun. Okay? Maging matalino po kayo sa lahat ng bagay. Kasi ang pangit po yun na may, may client ako, binibigay niya talaga lahat kasi mahal talaga naman siya ng person niya. At deserve naman talaga yun ng lalaki. Pero yung, yung gagamitin ka lang, tapos may nang bababae siya, parang off talaga yun. Possible din po yan na spell, hindi niya ginusto yan. Marami kasing reason kung bakit naging ganyan ang person mo. Person mo yan, hindi mo gugustuhin kung masama yan. Diba? five three K. So, may nasisense din po ako dito na parang, ayan oh, five three K. Hmm. Nakikita ko rin talaga na parang pinipilit niyang, kumbaga, tulungan yung sarili niya. Okay? Uh, makikipagdilan. May lakad ka ate, may kakausapin ka. Matutuloy naman yan kung ano yan. Okay? Matutuloy man yan. Real estate ka ba? Nagbebenta ka ba ng kung ano-ano? Ang ganda. Okay? Mga mahilig magtaya-taya, may chance po kayong manalo. Okay? Meron pong chance. Malaki po yung chance. Well, kung gusto, kung ayaw nyo naman, wala naman pong problema yun. Okay? So, may nakikita rin po tayo dito na parang kaperahan, possible bahay, lupa, okay? Uh, victory nyo. Masaya po ako kasi maganda po yung reading ninyo, oh. Although sinasaktan po kayo ng person or yung tao na yan, yung kapalit nun ay abundance sa inyo, binibless ka. Samantala kanina sa reading, kinakarma ang person mo dahil, sinag, sa, dahil sa ginawa niya sa iyo. Okay? So, sige po, maraming maraming salamat. Napakaganda po ng reading natin na ngayon. Um, Kung gusto niyo po, po mag, na, kung gusto niyo po ng tulong ko, mag-message po kayo sa Miley Tarot. And ano pa? Ano pang gusto kong sabihin? Kung gusto niyo magpaalaga, kailangan po talaga dumaan sa reading. Pasensya na po kasi kailangan po talaga. Well, kung ayaw niyong gumasto, wag po kayong mag-chat sa akin, please. Okay? Don't waste my time. Kailangan ko po dito yung mga, uh, ano yung mga palaban na, palaban, hindi masama ha, palaban na asawa, palaban na pag nagmamahal, kahit third party, tumatanggap po ako. But, depende po yun kung good intentions po kayo. Pero kung masama po kayo, hindi ko po kayo tutulungan. Even asawa, hindi ko po tinatanggap kapag masama siya. Halimbawa, sakim siya sa kayamanan ng asawa niya, gusto niya ma- masolo yun lahat, eh, tapos may anak sa, sa labas ng sa labas ng pamilya nila, tapos ayaw bigyan. Ayoko po ng mga ganun. Fair lang tayo dapat dito. Kung gusto mong lumapit sa akin, dapat po malinis po ang inyong uh, uh, sarili or yung good intentions po yung pag gusto nyo ng tulong ko. Okay? Huwag tayong magbulahan kasi pagbungad nyo pa lang sa akin, alam ko na po kung masama kayo or mabait. Huwag po kayo din magsinungaling. Okay? Sabihin nyo po kung nasa Pilipinas kayo or nasa or, O F W po kayo para mabilis po tayo dito. Okay? Pasensya na po sa mga hindi pa nare-replyan. Kung nag-message po kayo dati sa akin, mag-message po kayo sa akin ulit para ma-up po yung message ninyo. Pahiram ng cellphone, pakita ko lang yung ano ko, yung Facebook account ko. Okay, dito po kayo mag-message sa akin. Okay na po yung Facebook ni Miley Tarot. Ah, uh, wait lang. Pwede nyo po akong i-message dito. Wala man Facebook nito, be.
Ay, kay kuya, kay kuya, ang cellphone.
Bakit wala na? Tinanggal?
Hindi ko po alam eh.
Sino nagtanggal? Facebook.
Wala po tayong ginagamit na ganyan.
Wala natanggal.
Ayun na lang, ito na po kay kuya.
Sino nagtanggal ng Facebook? Pakihawak. Hanapin mo nga, Danya. Nakhanapin mo nga yung Facebook ni Farid na wala.
Baka nakatanggal na.
Ayusin mo nga, nak.
Makaka-download na.
I-download mo nga. Okay, so meron po, ito po yung aking Facebook account, nine point six follower po. Tapos na-download po ito ng August three. Uh, meron po siyang seventy, seven, ano to, seven hundred thirty-five followers or react. Meron po siyang eighty-seven na comment. Ito po ang aking cover.
Inuulit ko dito po kayo mag-message ha. Dinownload po yan ng June four. Dap, uh, tapos meron siyang rec four hundred fifty-four. Meron pong fifty-four comments and twenty share. Okay, mga love ko, yan po ang inyong i-message. Halimbawa po, nasira ang aking, uh, sorry, sorry, nasira po ang aking messenger. Hindi, nababasa ko po kayo, pero hindi po ako makaka-reply. Uh, i-message niyo po ako dito sa Viber. Okay? Pero kung may Facebook po ako, nag-message kayo sa Viber, hindi ko kayo sasagutin. Sa Messenger lang po talaga tayo. Okay? Pang emergency purpose lang po yon. Meron po akong isang Facebook, at tatlo, dalawa, tatlong Facebook ko eh. Yan, ito pang business account ko din po ito, pang purpose, pang emergency lang po yan. Tapos yung isa po ay Miley Tarot. Okay. Ito ay akin din po ito mga madam ko, mga boss ko. Akin din po yan. Okay? Nakita ninyo? Yan. Pang emergency purpose lang po yan kasi laging nasisira ang aking messenger. Ini-stricted ako ni Meta. Hindi ko alam bakit napaka-stricto ngayon ng Facebook. Okay? So, maraming maraming salamat. Bukas na po tayo mag, uh, magbasa ng success story natin. Nag-aayos tayo ng person, nagtatanggal tayo ng bad spell, pinababalik natin yung person nila, inaayos natin mag-asawa, lahat. Even, even third party, inuulit ko, dapat maganda yung intentions mo. Okay? Uh, kung magulong isipan mo, baka pwede kitang tulungan kung anong gagawin mo talaga. Okay? Ingat po ay maraming maraming salamat. Bukas na lang po tayo mag, uh, magbasa ng mga success story natin. Ang dami po talaga nag-message ngayon. Okay? Ingat po kayo. Bye-bye.